Wow, sarap. Pagod. Where you go, you with all your heart. Aray ko. Ano, pagod? <laughs> Exercise yan. <laughs> Oy, buntis, nag-exercise ka. <laughs> Hoy, hiningal ako.
Residential nga.
Dalang ba yan?
Nakakatakot, ano? Yun pala eh.
May badaanan sa
Huwag na, puro bugato, nakakatakot.
Staycation kaya mo yan?
Hindi yan staycation lang. Residential talaga yan. Bahay talaga yan.
Hindi, itong ano na to, parang hotel.
Bahay talaga yan?
Yan.
Isang ikutan lang naman eh, no? Tandaan nyo na ba? Tandaan nyo na?
Hindi.
Tandaan nyo yung daanan? Ha? Dire-diretso lang naman eh, no?
Tapos liko doon, tapos liko ulit doon.
<laughs> Liliko doon, liliko, liliko.
Para isa lang naman ang kalsada.
Sa kalsada lang naman, kasi
Pero maraming ano eh.
Ah, ito susundan natin yung mga yan, yung mga araw-araw, oh.
Hindi, grabe no, pababa na to pero may bahay pa pala dito na. <laughs> Akyat baba daw sabi ng guard.
Sigsag-sigsag daw sabi niya.
Sigsag daw, pag ganun daw, akyat baba daw. Kaya mag-concentrate ka daw. Concentrate ka daw, Papa, kasi akyat baba daw.
Grabe naman yun.
Oh my goodness. Okay. Grabe, kaya pala. Saya-saya ni Kuya.
Yung nandun sa kabila, oh, sa left side.
Depende sa klase ng bahay at magiging saan din po ba sila? Probinsya? Or ano? Pag po ba sa
Residential talaga ba, no?
Kakayanin ko basta may wifi.
Siguro matanda na ako.
Ano?
Basta may wifi.
Kakayanin ko basta may wifi.
May wifi yun lang.
Okay, wifi.
Mas matatanggap ng Metro Manila, ganun din ang matatanggap ng taga
Tarik na tarik eh, no?
Parang sa Cloud9 din eh.
Sa standard
Mas mataas pa nga yung Cloud9 eh.
estado nila sa
Yan na yung mga restaurant.
Meron.
Magkano ba?
Sunset.
Windmill.
Oo.
Ito naman yung direct.
Ganda tayo. Nakaka-relax. Nare-relax ka sa lugar. Ang ganda ng lugar.
Ulit tayo?
Ayaw mo naman, Chok?
Meron yan pag dumaan dito. Yan yan. Oo, okay na siya.
Ay, gana na lang natin sila doon, no?
Daanan na lang natin.